Ay, call center, maliligo ka?
Bay, oo, kaya nga ako nagpunta din eh.
Eh, ano ga, may dala ka gang sabon. Ako'y walang kadala-dalang sabon eh.
Always ready ako na eh, kasi ako maliligo.
Wow, sana all. Pahingi ako.
Oo.
Hindi.
Yan na naman tayo, ga. Ayan na naman tayo, sa pahingi ako. Huwag mo sabihin lagi mo nakakalimutan.
Nakalimutan ko nga sa pagmamadali.
Ako'y tigil-tigilan mo, ga.
Pahingi ako. Oh.
Lagi ka na lang ang sinakalimutan, wala ka na laging naaalala sa mundo.
<laughs> Sorry naman, Beshi.
Hindi na lang ang nakakalimutan. Kulang na lang ay ang kanyang brief ang hindi malimutan.
Damot mo naman eh. Pahingi ako.
Baka wala ka ding sunscreen.
Wala nga din.
Ako'y laging may dala nito pag pupunta tayo ng beach tulad dito sa Buragat.
Wow, <laughs> nandito po kami sa Buragat ngayon, guys.
Andito kami sa, sa Black Sand, sa Buragat, sa lake, Ta- Taal Lake.
Oo.
Ito'y lagi kong gamit dito na nawawala pag ako'y may swimming swimming or kahit maliligo lang sa bahay. At syempre, are, hindi hindi rin ito mawawala dahil alam nyo naman ngayon, summer, ang tindi ng sikat ng araw.
Yes.
Kaya ito lang lagi ang ginagamit ko. Tingnan nyo, hindi nangingitim ang aking pagmumuka.
Eh, siya, pahingi ako. Huwag ka nang dumaldal dyan ng dumaldal.
Yun laang. Doon lang tayo. Yun laang. Doon tayo magaling. Sa pahingi-hingi.
Minsan lang ang manghingi sa iyo.
Ay, nako, sarap magmuni-muni din sa Boragat.
<laughs> Guys, nandito kami ngayon sa Lawa ng Taal.
May isa na pong sirena doon na naglulublob.
May isa na pong sirena na naglulublob. Ayan siya, guys. Oh. Pwede ka magbenta niyan eh, dito.
Ah, ah. Oo nga, no. Lalo ngayong summer, kailangan kailangan to ng mga tao gawa ng, syempre sa sobrang, guys, malma ang tindi ng um, init ng panahon ngayon. Ah, sobra naman. Sobrang sobrang init yung ganaman kahit gabi na, tutok na tutok na sa'yo ang electric fan.
Mm-mm.
Talagang tagaktak pa rin ang pawis mo, kaya hindi ako naalis sa bahay nang hindi ako naglalagay nito talaga. Ito.
Protektado na kayo dyan, guys.
Mm-mm.
S S P F fifty fifty.
S P F, S P F fifty, kaya naman sobrang ganda sa mukha.
Wow. Maligo na! Lumublob ka na!
Bimiyang mayang kaunti.
<laughs>
Yan guys, nasa ano kami ngayon at kami ay mag...
Uy, ano yan? Ano yan?
Huy, saan
Siyempre,
Saan
galing yan?
ang hulog ng ano.
galing yan?
Langit?
Wow, hulog ng langit yan.
Wow, may hulog ng langit guys.
Hingi ako. Wow! Ano yan?
Ano na may dala kong sabon pagkakakita nyo.
Ah, dala mo ba? <laughs> Kala ko yung hulog ng langit. <laughs> Wow!
Ah, amal mang tubig iyang kulabuna.
<laughs>
Kayo kayo nakakaano pa di yan?
Dapat isa ilog na laang.
Pingi ako niyan, sisi.
Kulabo. Maganda ang kuko ni Sisi. Magaling!
Siyempre, graduation kahapon kaya nagmaganda ang inyong person.
Sisi, pingi ako niyan.
Lagi naman.
Ang sirena ng dagat, ang anak ni call center, guys. Yan nga pala ang bangka dito, guys. Ano din eh? Ubos ang sabon. Kaya ibinabad sa tubig, call center.
Wala ko ay, ano hindi makamulat.
Excuse me, guys. Ayan po, no? Nandito kami ngayon at meron nga palang maglilinis for today's video ang bait Manila at itong mga kasama namin. Panay ang TikTok. Ay, tapos na pala. Aba, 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 maghuhugas ng plato. Bawal yan! Inang, first time! Guys, first time niya pong humawak ng palato. Hoy, for your information, hindi kami kumain sa ano plato. Ayan po si Stupid na nagmamaganda. Akala mo lagi, ano? Wow! Perfect! Isa pa! Model po siya ng ano?
Babaeng Latina, <laughs> nagbu... Naku, naku! <laughs> Labas na siya.
Oh my God, ang lakas.
Ang lakas, ang lakas ni ka. Nana?